Hello.
Aka nakabutong ah.
Hello.
Mambuko muna kami ngayon. Nagkain muna kami ng buko. Pagod na pagod. Ay, pawis na pawis. Dito kami sa bukid.
Bukid.
Bukid ng papa ko.
Doon si Papa. Nanguha ng kahoy para gawin ano, kalbon.
Parang kayo maglaom.
Uling.
Parang kayo magdilang piso.
Uling, para gawin uling pala. Sorry.
Ay, parang kayo magdilang ko piso.
Para gawin uling.
Nakatunog. Nakatunog.
Dito ang ano namin.
Kamanting namin.
Ito ang ano, butas para pag ano ng uling. Yung mga kahoy. Yan ang mga pananim ni ano, ni Papa. Mga kamanting. Yan ang mga nyug niya. Liliit pa. Pag lumaki na to, ako lang to ang makakuha lahat. Punta kami doon tayo sa bahay niya. Mga nyug niya dito lahat. Dito kami sa bukid ni Papa. Yan lahat ang mga bukid niya hanggang papunta doon sa dulo. Ito ang bahay-bahay ni Papa. Pag nagpupunta dyan dito, yan ang tambayan niya. Ah, hinihingal ako, napapagod ako. Umakyat kasi ako, sayang hindi ko na video yung nag-akyat ako sa puno ng niyog. Yan. Hello guys, dito kami sa bukid ngayon. Bukid ng Basilan, Kalangkanas. Yan guys. Mga pananim ni Papa dyan. Doon, papunta doon. Doon sa dulo talaga. Lahat sa kanya yan. Mga kamanting. Tabi! Tabi! Yan ang aso alaga-alaga ni Papa. Naman tayo sa kabila. Nandun ang mga ano, mga latak.
Eh! Kami! Ana!
Grabe yung pawis ko ah. Init-init. Oh guys. Welcome sa aming vlog. Ito po yung mga kapatid ko. Ito po yung saging ni Papa. Wala pang ano, wala pang bunga niya. Hindi pa nagbubunga. Pag nagbubunga to, wala, kukunin na, kakainin na agad.
Kainin na mo.
May fish pond doon po.
Kainin na mo.
Yun, fish pond siya. Okay na, bye-bye guys. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye guys.